Okay, magandang uh, tanghali po sa inyong lahat. Ah, dito. Una muna ibabati ako sa Kakang Siling ng uh, maligayang ika isang daang kaarawan.
Kamakailan ay ipinagdiwang ng aming angkan ang ika-isandaang taong kaarawan ng aming Kakang Siling o si Celedonia Karingal Sulit Tejada. Ano naman ang kahalagahan nito para sa ating pamayanan? Noong Setyembre, nakamit ng bansang Hapon ang record na halos isandaan libong mamamayang may edad na isandaang taon pataas. Sa kontekstong ito, binabati ko ang aming Kakang Siling dahil kabilang na siya sa elite at ipinagdiriwang na grupong ito ng mga nakatatanda. Bakit nga ba dapat ipagdiwang ang katandaan? May popular na kasabihang Aprikano na kailangan ng isang buong pamayanan upang makapagpalaki ng isang bata. Ibig sabihin nito, katulong natin ang buong barangay para lumaking maayos si Ineng at si Utoy. Kapag may mga maling asal, gulo, at maging karahasang kinasasangkutan ng mga kabataan ngayon, napapatanong tayo, bakit nung una ang daming anak ng ating mga magulang hindi naman nagkakaproblema ng ganito? Ngayon nga, kahit isa o dalawa lang na anak, sobra na ang daing ng mga batang magulang. Ang sekreto ng matatanda ay ang nabanggit ko na. Katulong nila ang pamayanan sa pagsubaybay sa mga anak. Noong bata pa ako, ibang-iba ang anyo ng aming pamayanan. Partikular itong kinalakhan kong pook na tinatawag na kalihon mula sa Kastilang Kalyehon. Hindi pa uso ang mga bakod noon, kaya kapag naghahabulan kami, makakadiretso kami ng takbo mula sa bukana hanggang sa dulo ng kalihon na tumatagos sa mga bakuran ng mga nakatira rito na pawang mga kamag-anak namin. Kahit saang bahay kami abutin ng paglalaro, pwedeng-pwede kaming papasukin, pakainin kung may makakain, o kaya umakyat sa mga puno sa paligid, gaya ng sampalok, santol, mangga at mabolo. Noong panahong iyon, sagana rin kami sa mananaway. Ano ba ang mananaway? Ito yung mga mamay at nanay, mga kaka, tiyo, tiya, at iba pang matanda sa paligid na tahimik na nakaabang sa mga mali mong kilos at pananalita. Huwag kang kikilos sa masama kung ayaw mong masaway. Kapag nanaway ka sa panahong ito, makakagalit mo ang magulang ng bata. Pero noong panahong iyon, mamumura ka pa ng mga magulang mo kapag nakarating sa kanila ang mga maling asal mo sa loob ng kapitbahayan o neighborhood. Kaya naniniwala talaga ako sa mga Aprikano sa kanilang kasabihang sadyang nakaugat sa paghubog ng pamayanan.
Sa isang ekonomiya, itinuturing na yaman ang pagkakaroon ng maraming kabataan dahil siguradong may hahalili sa mga manggagawang magreretiro mula sa workforce. Kaugnay nito, sobrang negatibo ang estado ng bansang Hapon. Kilala ang mga Hapones sa mahigpit na disiplina at matatag na prinsipyo. Kaunting usok lang ng korupsyon o kabiguang iangat ang bansa ay kagyat na magtutulak sa isang opisyal na magbitiw sa pwesto. Napapaisip tuloy ako, hindi kaya dahil ito sa mas maraming bilang na nakatatanda na nagpapatuloy ng tradisyon ng moralidad, responsibilidad at mga pagpapahalagang humubog sa kanilang lahi at bansa? Tila may mali sa interpretasyon natin na sabihin ni Doktor Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Maraming mag-aaral sa hanay ng aktibismo ang nagpapalagay na nasa mga kamay na nila ang ikapagbabago ng ating bansa. Ang iba ay humahantong pa sa pagiging mga batang mandirigma sa ilalim ng mga kilusang lumalaban sa pamahalaan. Walang kapatawaran ang mga matatandang ito na sanhi ng pagkaligaw at sinayang na buhay ng mga kabataang ito para makipagbarilan lamang sa mga sundalo. Dahil ang totoo, walang dapat gawin ng mga kabataan para sa bansa ngayon, kundi ang magpakahusay sa mga larangang kanilang pinipili. Hindi pa ito ang inyong panahon. Ito ang panahon ng paghahanda para sa kinabukasan. Yan ang ibig sabihin ng salitang pag-asa. Si Rizal mismo ay minsang naging isang kabataang iginapang ng kanyang ina at ng kanyang kuya Paciano upang magpakadalubhasa at makatulong sa kilusang kinabibilangan ni Paciano. Siya ang kanilang pag-asang mahango ang inang bayan sa kaalipinan. Sa ating mga kabataan, huwag kayong masyadong gigil dahil hindi pa ito ang inyong panahon. Dapat ang maging hangarin ninyo ngayon ay ang tumanda na may pinagkatandaan. Dahil kung matutulad lang kayo sa mga kurap na matatanda ng panahong ito, hindi magkakaroon ng katuparan ang pag-asang tinutukoy ng ating bayani. Kailangang makita natin ang ating sarili kung paano tayo tatanda. Kailangang maging mabuting halimbawa tayo sa ating mga anak, sa ating mga pamangkin, at sa ibang kabataang maaaring maging bahagi na ng ating buhay. Ang bawat pamilya ang tunay na sandigan ng isang pamayanan. Sapat ng parangalan ng isang magulang sa kung paano niya pinalaki ng maayos ang kanyang mga anak. Ang pagtuntong ng isang tao sa edad na isandaang taon ay isang selebrasyon ng kanyang pagpupunyagi sa buhay. Ang makapagtayo ng isang matibay na tahanang huhubog sa mga anak na magsisitahak sa mga landas ng buhay bansa bilang mga responsable at tapat na mamamayan.
Maligayang ika-isandaang taong kaarawan, Kakang Celing. Sana'y dumami pa mga tulad mo na magsisilbing sandigan ng ating pamayanan.